Doon sa kuwan mismo, sa poblasyon, sa may simbahan. Marami doon, galapong.
Ang galapong pa yung malagkit, ano?
Oo, yung ginigiling.
Ginigiling.
Si Michelle alam eh, kung saan bumibili. May kasama pang kuwan nga yun, tsaa.
Tsaka po, ano.
Sa Baliwag, pagkagabi sa may simbahan, maraming nagtitinda.
Opo, yung pinadaliyayaya kami ng kaibigan po namin. Ito kami na po. Marami daw po tao.
Sa gilid-gilid ng simbahan doon.
Siguro diyan sa Malolos din, meron din diyan nagtitinda ng bibingka eh. Kaya lang, baka hindi galapong eh. Baka powder na eh.
Meron dun sa may ano po eh, sa may gilid ng
Sa crossing meron. Sabi galapong, ewan ko lang, hindi pa nasusubo.
Ay, sa Uniwide, Super 8.
Super 8. Sa Super 8 po. Sikat din eh, Papa. Meron din pala sa Waterloo ma. Papa Seto ba yun?
Meron sa Robinson eh, sabi galapong. Natikman ko, naku kako.
Hindi.
Hindi galapong ito.
<laughs>
Yung seryo, seryo yun eh.
O, parang ganun nga po ba? Tapos may halo-halo din po na.
Hindi masarap.
Sabi ko, wala na
Powder yun, parang pancake.
ako walang kwenta ito. Kasi sabi masarap daw eh.
Oh.
Natikman ko, wala na.
Yung
Tinapang ko rin, tinapang ko lang ata sa harapan nila.
kasi kami nung araw, yung amin ng onse, yung kapitbahay namin, nagtitinda niyan lagi. Galapong ako, eh, ganun pa.
O, yung pinapaikot po.
<laughs> Sa, ano na ta, gilingan.
Ginigiling. Wala na akong nakita ng ganun ngayon.
Ay, ginagamit kasi ngayon motor na eh.
Motor
Ibababad na magdamag po yung kanin na may malagkit.
Oo, sa lampin.
Tapos saka unti-unti gaganon po.
Sa katsa eh ka, yung lampin, o lampin.
Opo yun. Nung araw may ganun ganun din.
Dadami.
Eh, hindi lampin yun pa. Yung ano yun, yung rice.
Katsa, eh, oy po, sa katsa pa tawag.
Yeah, sa rice.
Opo.
Katsa nga.
Katsa.
Eh, sabi mo lampin eh.
Eh, yung iba lampin talaga, ginagamit ng porsena.
Ay, yung mani po, ano siya.
Eh, may motor.
Nahiya ka. Hindi ka maka... Ano to?
Eh, two-way nga naman, hindi lulusot. Kaya ako din, pagka makakalusot yan, lulusot ako dyan. Kaya lang, di naman nagmamadali.
Sa Maynila na pala tayo.
Manila.
Ayun, Manila Memorial. Ayun na.
Di ba dyan, anak ni ano, nilibing?
Anak ni Lloyd, andyan.
Noida.
Kaya kami nagbibisikleta nila kahapon eh. Nila Kaed.
Kahit
Oo.
Wala na yata sa bicycle. Ano?
Sa Conce, San Rafael lang alam ko eh. San Rafael.
Ah, nasa.
Nung may Guerrero,
pelikula.
Ah, nakita niyo ba?
may Guerrero. Oh, at saka nung may kuha, nung may banda, na doon. Sa Rafael daw siya. Pero payat. Pumayat pa sa payat.
Ano?
Ilang taon na ba yun?
Nasa 60 lang siguro yun. Wala pa.
Tarlac.
Wala pa yata ma.
We're Tarlac, right? Left turn.
Oo, wala pa.
Buti na lang pabuka pa.
Mas bata pa siya sa akin.
Oh, nagbabike siya. Nagbabasketball din ba?
Nakalaro namin ni Mark.
Ah, oo.
Pumupunta kami sa Santa Barbara.
Hanggang na. Si Kan, ano yung anak ni Canolix ang kinasal na si Rubo.
Anak niya?
Ni Canolix ma.
Ah, kinasal na?
Opo.
Yung doktora?
Opo.
Ay, sa bagay, parehas na doktora. Saan kinasal?
Parang sa Quezon City kasi ano po ang Quezon eh.
Ah, taga roon na sila.
Hindi, nag-ano lang yun mas siguro lang ginanap talaga ang ano nila. Hotel po eh.
Yung babae kinasal.
Oh.
Lalangan. Lalangan yun.
Ano?
Yung bridge na yun.
Pinutol nila, oh. Di wala na siya eh. Makakain sa kabila. Every year ata, pinuputol yun eh. Or every Other year.
Alin?
Yung mga, ano, mga kahoy dyan.
Noon pa yan. Hindi na nga nagsanga. Namatay. <laughs>
Parang patay na nga po.
Siguro nung bagyo yan, pinutulan. Eh, parang namatay eh.
Ayan ang buhay na yan.
Ayaw yata niya na pinuputulan ng sanga. Parang pine tree eh. Eh, no, na yung balat. Nataluban na. Ito na yung kuwan. Ito na yung Nabuag. Nabuag Bridge. <laughs> Alam nila dyan eh, kuwan eh. Santo Niño yan na yata ito eh.
Papa ba?
Eh, nabuwag yan.
Hindi nakikita.
Dati nabuwag.
Nabuwag yan. Ayan o, Nabuag overpass.
Ayan, nabuwag.
Yan ang Nabuag. Ginawa Santo Niño. Yan ang talagang pangalan niya nung araw.
Matagal na pala.
Nagpunta kami sa Laok.
Ano ba?
<laughs> Isang araw.
Oh, last week.
Last week. No. Eh, that means last week or last month, nung isang araw.
Isang araw is the other day. <laughs>
No, nung isang araw. Maaaring yun eh last week nung isang month o last week nung isang <laughs>
Sa loob.
Oh, sa inyo dati.
kahapon, yung isang araw.
Isang araw is the other day.
No, yung isang araw, nagpunta kami nung
Teacher, what's the correct one? <laughs>
isang araw.
Oh,
Hindi ibig sabihin kahapon. Ilan ba araw? 7.
isang araw, a day after yesterday.
No. No, iba ang Tagalog mo. Noong isang araw, pagka sinabi mo kahapon, eh kahapon yun.
Ay, yesterday.
Yes.
Isang araw, a day after yesterday.
No. <laughs>
Papa, you're wrong.
Pwede teacher yata si Mama pa. May ma-apply nga dito sa ano.
Mga apply mo nga dyan sa National High School. Teacher, Filipino teacher.
Isang araw.
Nung isang araw, ang ibig sabihin nun, maaaring last week o nung isang buwan.
Oh. Noong nakaraan na linggo, ayun.
Eh, pwede rin yun.
Not isang araw, isang araw is the other day.
Okay.
Period.
Ewan ko sa'yo, Koreano.
Koreana Hill.
Darating na si Helen.
Oh, tiniklop na yung ano. <laughs> Tiniklop na yun.
Ano ba yun?
Ano ba? Tarpaulin.
Ah, sa
Kasi baka umangin eh.
Bagyo.
Ano daw? Pang-ready na.
Nag-ready na nga. Kasi Sabado at Linggo sabi. Eh, yung init na yun, delikado yun eh.
Yun nga nadinig ko dun sa ano, sa committee ko may edad na. Ay ka, napaka-init ka, hapon na. Wala eka niya, may malakas na naman na ulan. Abay, nung gabi nga ay lakas ng ulan.
Hinihigop kasi yung hangin eh.
Oh.
Kaya yung init eh. <laughs>
Punta ka sa kwarto namin.
<laughs> Malamig.
<laughs>
Sa Baguio daw ngayon, ma, napakalamig.
Kailangan eh, naka-sweater ka.
<laughs> 24 hours ba yun na parang nasa mall?
Oo.
Ate, sa mall mo pinapatay sa gabi, hindi ka naman hindi. Magkano kuryente niyo, ma?
Hindi ko alam. Bahala na yung ano, apartment.
Sobrang init kasi.
Kapag hindi gumana yung kwarto namin, buksan namin na sa living room. Mas malakas ang living room eh.
Ah, bukas na lang yung pinto sa kwarto, ma.
Oo.
Galing.
Kaya sabay. Sa kwarto at tapos sa living room.
Naku.
Kaya pagpasok mo, buksan mo lang sa dirty kitchen eh.
Papasok na agad yung lamig mo.
Oo, mararamdaman mo eh, they're going too fast, they're crazy.
Traffic na.
The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again. The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain.
And the itsy bitsy spider went up the spout again. The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again.
Biglang gagano.
Nakangiti siya.
Eh, maganda-ganda. Para may konsuelo ka na, namamatay ka na, eh, titingnan mo eh, pangit-pangit pa eh, wala.
Pangit.
May konsuelo ka man lang sa...
Gusto mo naman, ah. Dito siguro yung pupunta ng Baguio na may sleeper. Mataas eh.
Ano nga, parang ganda, no?
Oo, may sleeper siguro yan.
1.5 yata.
Ha?
Ang mga ganyan ang pamasahe, 1.4, 1.5. Nakahiga ka.
Ah, maganda yung upuan mo. May nagsabi sa akin eh.
Eh, sinakyan natin sa Kuala Lumpur, maganda na yun. Yung sa Singapore hanggang Kuala Lumpur. Maganda na yun. Yun ang upuan mo eh, recliner.
Ganyan, ganyan, ganyan yung...
Parang ganyan yung sinakyan natin.
Ha?
Parang ganyan sinakyan natin.
Oo.
Hindi, talagang nakahiga ka. Tapos may ano, parang may kurtina siya.
Oo. Hindi, yung nagsasabi nga sa akin sa papuntang may ano, Baguio, ganyan lang. Komportable ka.
Punta nga ng kuwan muna, Trinoma kaya. O kaya Cubao.
Nasakay mo ako?
Ay, bukas. Pagkasamba.
Sakay mo ako?
Tapos parang ano, may sleep
Marco Polo.
Kinakamusta ka nga pala kahapon nung magdala eh.
Sino?
Ika Oliver at saka si Boy. Iba na nga siwa kagabi. Pero hindi pa ordinado.
Ah, sino?
Ewan ko kung si tiga saan eh.
Andiyan na ba yung asawa niya, no? Oliver?
Okay naman daw biyana. Ewan ko kung nandyan. May tinanong ko lang kung
Nakakapasyal sila.
so, hindi ka naman nakakakuha kung nabasa, hindi ko natanong kung baka yun ang kapalit ko nung nalipat. Eh baka tiga ibang lokal lang yun, na tubo lang.
Hindi kasi ako na sumamba nung gabi ng Huwebes.
Dami no.
Maski sa umaga. Kasi nilalagnat ako after Oo.
Ay, Baguio na.
Baguio, oo.
Lamig na ngayon.
May sinasabi si, ano, 1-2. Si Lalen. Oo, sila na ba, sila mag-ano, sila driver.
Ah, parang joyride na.
Oo, 1-2, kasama na yung pagkain, saka transportation. Sabi ko, kailan ba yan? Next year, tita. Sabi niya. Ah, kala ko ngayon.
Sa van nila gagamitin.
Oo.
May mga kasamang ibang ano.
Oo. Ewan ko sino may gusto.
Hindi naman yun kahit walang antena. Yung sa internet channel. Mga live-live. Marami. Sa YouTube. Sa YouTube, sa Facebook, maraming live dyan ng mga local news.
Pinapagalitan ko kasi ako niya. Sabi niya, o sige, papainit ko kayo ng pagkain. Bakit magpapainit? Hayaan mo siya.
Ikaw naman. Nangingialam ka.
Nagsusumbong lagi. Problema ko na nga yung anak ko. Tapos, nangihingi na nga ako sa malasakit.